Magandang araw po sa inyong lahat mga kapuntos, at sa oras na ito meron akong video presentation sa inyo. At ang presentation kong video na ito, ito ay patungkol sa ating kasamahan sa Punto por Punto Team Maria na si Brother Alfie Angeles, no? Dating member ng uh, Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus sa Haligi at Suhay ng Katotohanan na tinatag ni Nicolas Antiporda Perez, and then naging member ng Iglesia ni Cristo, at ngayon ilang buwan na lang siguro, ilang taon, eh magiging paring Katoliko na. Meron siyang ginawang video patungkol yata ito kay ano kay Daniel Razon, at uh, hindi ko pa siya napanood. Uh, pinost na sa akin, sinend na sa akin na pwede ba daw gawa natin ng ano ng komentaryo, at panoorin natin siya ngayon, sabay-sabay tayo manonood sa kanyang sinabi. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button. Ito, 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 yan. Subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Huwag niyo rin po kalimutan na i-click po itong like, like, yan, yan, like button para malaman naman ni YouTube na nagustuhan ninyo ang video na ito. At pakiclick na rin yung share button, yan, yan, teka, teka, ito, ito, ito. Share button para ma-share nyo po sa mga kakilala nyo po. Yan, huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Magandang araw sa lahat ng mga kaanib sa Members Church of God International. Sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako ay si Alfie Angeles, dating kaanib sa Ang Dating Daan. Sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligi at Saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas Incorporated. Hindi po ako nabautismuhan sa M C G I. In fact, uh, kaanib na po ako sa Ang Dating Daan, hindi pa inirerehistro ang M C G I.
Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na yung samahang yan, pabago-bago ng pangalan. Nagsimula yung samahang yan sa pangalan na Iglesia ni Y H W H.
Eh kayo naman eh, wala naman kumbaga yung pangalan yung dala-dala, eh wala naman sa inyong karapatan na yun ay gamitin.
Wala kaming karapatan! Huwag mo sasabihin wala kaming karapatan! Nakapirma ang Commissioner ng Securities and Exchange Commission na kami yung iglesia ni Y H W. Na kami yung iglesia ni Y H W. Na kami yung iglesia ni Y H W.
Tapos pinalitan mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligi at Saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas Incorporated. At doon na miyembro itong si Alfie Angeles. Sa madaling salita, Hindi siya naging membro sa M C G I, Members Church of God International. Kasi hindi pa siya nairerehistro noon, sabi ni Alfie Angeles, no? Ibig sabihin, yung mga namatay, yung mga namatay sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus sa Ligid Saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas Incorporated, saan na kaya mapupunta ang <laughs> kanilang mga kaluluwa kung hindi yun ang M C G I? Pero for me, for me lang ha, sa akin lang unawa, eh, isang iglesia lang naman sila. No, may pagbabago lang ng pangalan, dalawang beses binago ang pangalan from Iglesia ni Y H W H, eh, naging Haligi at Saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas Incorporated, and then naging M C G I. So, ating pagpatuloy ang pakikinig kay Brother Alfie Angeles.
At gaya ng inyong yumaong leader, ako din ay nanggaling sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi at suhay ng katotohanan, na pinangasiwaan ni Ginoong Nicolas Antiporda Perez. Ang aking, yung tiyuhin ng aking hipag ay ministro ng Haligit Suhay. Ibig sabihin, uh, yung likaw ng bituka ng samahang Ang Dating Daan ay alam na alam ko yan. Kung saan nanggaling yan, pati kasaysayan ng Ang Dating Daan, kilala, kilala ko yan at alam ko yan. Na itong samahang ito ay nakilala dahil sa giting ng paninindigan sa kanilang doktrina na minana niya noon kay Ginoong Nicolas Perez, na after ng ilang panahon ay unti-unting nagbago. Nakilala ang Ang Dating Daan sa magiting na pagtatanggol ng kanilang aral, pero kamusta naman ngayon ang Ang Dating Daan?
Okay, kumusta na daw ang dating daan ngayon? So, based sa aking observation, no? Sa aking observation, humina sila. Humina. Maraming mga member ang nanlamig kasi nakafocus lang sila sa isang tao. No? Hindi kasi sila gaya sa iba na may mga reserba. Nung buhay pa si Eli Soriano, siya lang ang nangangaral. Siya lang ang humahandle sa mga debate. Hindi pwede na may ibang ano, tumindig sa side ng dating daan. Laging si Eli Soriano na lang. Kaya yung mga tao, fanatics na, nakatingala na kay Eli Soriano. Hindi mo lang inisip na baka dumating yung panahon na mawala, eh sana magkaroon ng reserba. At ang ipinalit pa naman na successor si Daniel Razon, kung saan wala pa itong record na ito ay matapang na nangaral, tumanggap ng hamon, nakipagtalakayan, nakipagbanatan, walang record si Daniel Razon na ganon. Kaya yung mga miyembro na Naglalagablab pa rin yung damdamin, nakikipagdebate, pero with all this honesty. Bakit? Mukha nakatakip. Bibi, yung boses binabago. Bakit? Bakit, bakit ganon? Ayaw tumanggap ng grand public debate. Pero nakikipagtalakayan. Alam niyo kung bakit? Dahil uh, sila'y pinagbabawalan ni Daniel Razon na makipagtalakayan. Kaya nakikita ko, marami sa mga miyembro ng Lamig, umalis sa kanilang samahan, nawala ng tiwala sa pamamahala ng Ang Dating Daan, and then naging pasaway sa kanilang opisyal na turo na huwag makipagtalakayan. Ituloy natin.
Sa pangangasiwa ni Kaka, ha, Mister Daniel Razon. No, dati, nasaan na yung yabang ninyo na sinasabi nyo na kahit sinong ministro, sinong pastor, sinong manggagawa, walang inaatrasan ng inyong samahan. Ha, nakamusta na yung ganun ninyong pagyayabang noon? O palibasa, patay na si Mister Eli Soriano. O bakit ang debate noon ay ang debate nyo ngayon ay naging ano na, no? Naging mabuting gawa, hindi na yung taltalan ng kautusan. Ang debate ngayon ay mabuting gawa na. Ngayon, hindi naman katakataka na maging ganyan ang inyong prinsipyo at yan ay nangyari na rin sa panahon ni Ginoong Nicolas Perez. No, dati napakagiting ng Iglesia ng Diyos sa Ligit Suhay. Pero nung namatay, ha, nung namatay si Mister Nicolas Perez at humalini nga si Sis Levi, o asa na ang yabang ng Haligit Suhay? Di ho ba? So ganyan-ganyan ang nangyari sa inyo. Na dati wala namang nai-issue na may palakulan. Ngayon may nagpapalukol na pala sa inyo. Naging Church of Acts na kayo. Hindi na kayo Church of God. O kamusta naman? Ha? Ang balita ko, ang mga miyembro pa ang mas matatapang kaysa kay Mister Daniel Razon. Mga miyembro daw, sabi ng isang miyembro, ilabas daw ang Papa sa Roma. Ay, eh yung inyong ang kaka, yung inyong ang presiding leader, ni hindi nga makalabas para tanungin. Meron na ba kayong live program na hinost ni Mister Daniel? Meron na ba kayong program na itanong mo kay Razon, Biblia isasagot? Wala. Dati, puro kayo hula ng Biblia. Ngayon, ang, nap, ang, nap, ang lumalabas ngayon, ano, hulaan ng kanta ni Arlene Ruga. O dati, hula ng Biblia. Ngayon, hulaan ng title ng kanta. Diyan kayo magaling ngayon. O, mga miyembro, hindi ba kayo nag-iisip ngayon? Ha? Sa mga hindi, sa mga nagtatanong, anong karapatan kong magsalita? Dati ako nagmamanggagawa diyan sa inyo. Dati akong vice president ng K K T K, ah, naging area zone, ah, area leader, naging guro sa P, sa K N C. So marami akong hinawakan tungkulin diyan, nagmamanggagawa ako noon. Nung naubos nga ang mga manggagawa at pinadala sa Pampanga, isa ako sa mga natira diyan sa North District ng Rizal.
Kaya sana, no, yung mga mayayabang na miyembro, bago kayo magmayabang, patunayan nyo muna na kayang humarap ng leader ninyo,
Oo nga naman. Oo nga naman, tama naman yun na uh, sana kung gaano kayo katapang dati nung buhay pa Soriano, ganoon din kayo katapang ngayon. Hindi sa ano, suntukan ha. <laughs> Hindi sa ano, sa palakulan, kundi sa ano, sa larangan ng debate. Di ba? <laughs> Tuloy natin.
no, na si Mister Daniel Razon. At hinahamon din natin si Mister Daniel Razon, baka naman uh, pwede kahit isang episode lang, ano, na makapagtanong siya, no, yung uh, kahit siya'y tanungin, na pwedeng makapagtanong ang mga miyembro. So maraming maraming salamat. Sana ito na yung panahon para makapag-isip kayo mga miyembro ng uh, M C G I.
Yan, so next time bago magyabang, mas maganda yung kilos ang ano, pasalitain, hindi yung bibig ang pasalitain. <laughs> Hindi yung bibig nangunguna, no? Kaya yan ang problema. Nakafocus lang kasi sa isang tao. So ngayon wala na yung isang tao na yon, paano kayo ngayon? Yung pumalit di naman marunong. Malaking pulaking. Pati hindi kasi sana ang pinalit doon si ano na lang. Itong si, sino ba yon? Si Josel. Josel Malyari. Kasi yun medyo matapang yung Josel Malyari. Ang matapang dyan, Josel Malyari lang yata at saka si Willie Santiago. Pero si Willie Santiago umalis na eh. So nakita ko na lang si, si Mel Magdaraog, walang ano yun. Walang angas yun. <laughs> Meron dun yabang pero angas wala. No, si Josel Malyari, nakitaan ko ng ano yun, ng angas yun sa mga dating episodes ng Ang Dating Daan. Sana siya yung pinalit na successor. Siya siya yung pinalit na successor para yung, yung angas dati nung buhay pa Soriano, wag ngayon manatili. E kaso pinalit, uh, with a humble heart, kaya sana yung mga miyembro dyan na magtatapang-tapangan, tigil nyo na yan. Kasi sa utos ng leader nyo, huwag kayong makipagtalakayan. No? Tigil nyo na lang yan. Uh, manahimik na lang kayo. At bayaan nyo na lang na, ano, na kung ano yung utos na pamamahala, yun na lang ang sundin nyo. Huwag na kayong ano, mag, mag-ibang landas. Okay? So, ganito na lamang po tayo. And then, mamaya, kita-kits po tayo ulit sa mga another episode dito lamang sa Punto por Punto. Maraming salamat po.